Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po ng Miyerkules sa ating lahat. So ngayon guys, ay isa na, isa na namang panibagong kaalaman ang ating ituturo sa inyo. Kayo ba ay may mga bagay na gustong-gusto na ninyong maalis talaga sa inyong buhay, bagay or tao man? So kung pakiwari mo ay yung isang tao na to ay wala nang ginagawa kung bigyan ka ng problema. So yung kahit na pilit mo siyang iniiwasan ay pilit niyang sinisiksik yung kanyang sarili para sa iyo. Ngunit ang nangyayari ay nagkakaroon ka lamang ng matinding problema at nais mo itong alisin. Or mayroon ka ba sa sarili mo na gustong gusto mong alisin ngunit napakahirap sa iyo ang para alisin ito? Ito po ang ating gagawin. So kumuha po lamang ng tissue paper. So toilet paper po ang ating kailangan dito, hindi anumang papel kundi toilet paper. So sa toilet paper na ito ay isulat mo ang kumpletong pangalan ng taong nais mong mawala ng bagay na gusto mong mawala sa buhay mo. Ganon din ang birthday. Kapag tao, pangalan, kumpletong pangalan at birthday. Kapag mga bagay naman, kung ano ba yung mga bagay na yan na ayaw mo nang mararanasan or ayaw mo nang manatili sa buhay mo. Pagkatapos mong maisulat dito sa tissue paper, ay ito po mo ito palabas. So hindi po papasok kasi inaalis po natin ito. So pag ganito po ang ating tupi. Palabas po ang ating tupi. So yan, palabas ang ating tupi. Pagkatapos po natin itong maitupi ng palabas, ay diretso mo kaagad itong i-flush sa inyong mga toilet. Paglagay mo sa iyong sa inyong toilet, i-flush mo ito or buhusan mo ito ng tubig, and then tumalikod ka kaagad, huwag mo na po itong titingnan. Gawin po lamang ito ng kahit anong oras, sa araw po lamang ng linggo.